Morning, idol. Ah, dito na, idol. Gumawa ako ng yung napier, idol, para sa mga kambing ko. At tapos, ah, sabi yung ibang nakakita sa ginagawa ko mga idol, sabi nila arte daw ako kasi gumawa ng napier, nag, nag ribbon pa. Kasi mga idol, kung hindi ka mag-ribbon, baka matusok ang mga mata mo sa kuwan, sa napier. So depensa ito mga idol. So yung sabi dyan na arte daw ako, hindi yan. Ginagawa ko lang ang tama. Kaya ito mga idol, kailangan ito mga idol, ubusin mo itong lahat. Yan. Para lalo silang dumami mga idol. Ganyan lang mga idol. Oh. Yan. Kailangan mga idol, alisan mo yung mga kuwan dito kasi yung mga kambing natin hindi naman kumakain ganyan. Bigat-bigat lang yan sa pagdala mo. Diba? Kailangan linisan mo kagad. Iban mong yung dito. Hmm. Ganyan lang kasimple mga idol.
Ito mga idol, oh. Ito. Alisin ito, oh. Yan. Yan lang. Parang hindi yan disturbo sa pagkain sa kambing. Baka magsawa kayo mga idol nga palagi kayo nakakita sa akin. Ganito ang ginagawa ko. Kasi araw-araw naman po kinakain ko mga kambing ko. Ganito ang trabaho ko mga idol. Wala akong ibang magagawa. Sabi yung mga kaibigan ko mga idol, bakit kayo nag nagriban pa? Nanguha ka lang ng kumpay. <laughs> Hindi na alam na protection ito mga idol sa mata natin. Kasi kung ang mata mo matusok ng napier, wala na. Hindi ka na makakuha. Balik.
Dito mga idol, no? So, isa, ito lang natin ito. Wala naman itong silbi. Hmm. Mga idol ko dyan na nagka, nagkakambingan dyan, kung mayroon pa kayong paraan na pa, magandang pag-alaga sa kambing, sana turuan niyo ako. Kasi bago pa akong nag <clears throat> bago pa akong nag-alaga ng kambing, i-comment mo lang sa pan ko, Facebook ko. I-comment mo lang ang yung paano yung pag-alaga ng kambing. <clears throat> Ah, shout out pala ako sa mga nagsuporta ko dyan na may mga kambingan, yung mga walang kambingan, dyan sa ibang mga lugar dito sa Negros, sa ibang bansa. Lahat. Shout out ako sa inyong lahat, yung mga pinsan ko dyan sa Manila, yung sila si Napoleon Gepalia at sa mga kapatid niya, shout out ako sa inyong lahat. Salamat sa inyo. At saka si Ranran Tisio dyan sa Valencia, shout out ako sa inyo, yung pamilya mo dyan. Salamat.